Sa kalagitnaan ng maingay at mabilis na mundo ng showbiz, may isang video na bumulaga sa social media, isang simpleng laro lang sana, pero nauwi sa isa sa pinakapinagpapyan ngayon sa Twitter na, TikTok at YouTube. Sa isang set na puno ng tawanan, ilaw at biruan, nakaupo ang tatlong artista, Donny Pangilinan, Kyle Echarri, at Maymay Entrata. Dapat ay laro lang, choose your drama star. Pero hindi alam ng mga tao, may isang sandali doon na magtatala ng libo-libong reaction, memes, at theories. Isang sandaling magpapatunay muli kung bakit hindi lang basta love team ang DonBelle, kundi isang phenomenon. Nagsimula ang eksena sa simpleng tanong. "Who will you choose?" Mahina pero puno ng kilig na banggit mula sa host. May hawak na card si Donny. Nakangiti. Relaxed. May angas. Pero sa mismong segundo na lumitaw ang pangalan ni Belle Mariano, may nangyari. Para bang nagbago ang ihip ng hangin. Napalunok siya. At sa likod ng card, sa mismong bibig niya, lumabas ang pangalan na paulit-ulit niyang pipiliin sa buong laro, Belle. Belle pa rin. Isang segundo. Isang tingin. Isang ngiti na hindi niya napigilan. At boom, viral. Hindi ito yung tipong scripted smile. Hindi ito yung pa-cute para sa kamera. Ito yung biglang pagliit ng mata niya, yung bahagyang pag-angat ng labi, yung alam mong hindi niya kinontrol. Sabi nga ng mga netizen, "Grabe, tanggal ang angas ni Donny kapag si Belle na ang usapan." Habang tumatakbo ang laro, ramdam mong nagiging awkward si Donny sa bawat pagkakataong kailangan niyang pumili. Hindi dahil nahihirapan siya, kundi dahil hindi siya nahihirapan. Para bang automatic. Instinct. Wala nang deliberation. Kahit ano ang tanong, kahit anong kategory, Belle. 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 Sa kabilang upuan, si Kyle at Maymay nagkukulitan, nagtatawanan. Pansin ng marami, sa tuwing may ibang name na nababanggit, hindi sumasabay si Donny sa hype. Hindi siya umireact tulad nila. Parang nakahanda na ang sagot. Parang wala nang isasagot pang iba. Kulang na lang ay sabihin niyang, "Wala na akong ibang pipiliin kahit matalo pa ako dito." Pero ang tunay na highlight ng video ay hindi yung mismong pagpili niya, kundi yung ekspresyon ni Donny na hindi niya naitago. Sa bawat banggit ni Kyle ng ibang artista, may slight panic sa mata niya, pero hindi dahil natatalo siya, kundi dahil baka isipin ng audience na magdadalawang isip siya. At tuwing tatawagin niya ang pangalang Belle, may isang segundo na tila lumiliwanag ang mukha niya. Yung tipong may kilig na hindi mo pwedeng itago kahit anong acting mo. Nang sabihin niya ang nickname na Bilinda, isang cute na inside joke nila, para siyang nahuli sa act. Napangiti. Napakamot. Parang na-realize niyang ay, naka-on pala yung camera, at doon mas sumigaw ang comment section. Wala siyang pake kung matalo siya, basta si Belle pinipili. Period.
Dapat ito yung game, how loyal can Donny get? Kasi 100 paghahati, 100 siya. Habang lumalalim ang video, mas nagiging kapansin-pansin ang shift ng energy. Si Donny na kilala sa cool, confident vibe, unti-unting natutunaw. Parang nagiging softy. Parang hinuhubad ang armor niya. At ang dahilan? Isang pangalan na ilang beses niyang binitawan na para bang hindi lang siya naglalaro, kundi totoo ang lahat. At dito nagsimula ang gulo. Social media exploded. Trending topic #1, Donny chooses Belle always. Trending topic #2, tanggal ang angas ni Donny kay Belle. Trending topic #3, Kyle at Maymay, witnesses sa DonBelle Soft Hours. May nakita pang comment na, "Kahit role pa yan, kahit challenge pa yan, you cannot fake that kind of conviction." At tama sila. Sa likod ng kamera, kita ng mga tao ang dynamics. Hindi na ito yung scripted na boy-girl na papakiligin sa teleserye. This is something else. Something real. Something raw. Something that slips out unintentionally pero mas totoo dahil hindi mo nga sinasadya. In the middle of the video, may isang scene na tumatak. Kyle jokingly picked another actress. Todo react siya. Todo hype. Pero si Donny, walang kibot. Tumingin lang. Tahimik. Tapos nang siya na ang pipili, diretsong sagot, "Belle." Walang hesitation. Walang script. Walang pretension. And then, he realized. Napahawak siya sa card. Napatingin sa camera. At doon nakita ng mga fans ang biglaang pag-change ng facial expression. Yung tipong, "Ay wait, nakita nila yun?" Pero too late. Viral na. Netizens started stitching the video. Slowing it down. Zooming in. Editing his reaction frame by frame. Yung ngiti niya pag si Belle, ibang level. Donny is so whipped. Wala na, wala nang iba. Pero hindi doon nagtapos. May isa pang comment ang nagpasabog sa buong fandom. "Kahit matalo siya sa game, basta si Belle ang sagot, okay na siya." At nagtrending ang line na iyon. For days, Pinoy Twitter buzzed with theories. May something ba? Na off guard siya, so baka hindi scripted. Grabe to, parang soft launch. Pero ang pinaka-interesting, even non-fans, casual viewers, at mga hindi naman sumusubaybay sa DonBelle napaklik. Na-hook. Dahil may kakaibang sincerity sa katawan nga naman ng video. Sa likod nito, may tanong na hindi matigil ng fans. Bakit ganun ang reaction niya? At bakit, sa dami ng choices, sa dami ng artista, sa dami ng pwede niyang banggitin, lagi siyang bumabalik kay Belle?
Dito pumapasok ang sikreto ng DonBelle appeal. Hindi sila pilit. Hindi sila overhyped. Hindi sila manufactured na kilig. Silang dalawa may natural energy. Chemistry na hindi mo pwedeng ituro. Na kahit wala silang ginagawa, may spark. Kahit simpleng tingin lang, may tension. At kapag si Donny ang napapatingin kay Belle, ayun na. Parang nawawala ang pagiging leading man niya. Parang nagiging boy next door. Parang nagiging vulnerable. Sa mga sumunod na araw, mas dumami ang edits, fan theories, at breakdowns. Maging mga entertainment pages, nakisawsaw na. Donny chooses Belle consistently, bakit nga ba? Body language experts, pasok. Belle's name makes Donny lose his cool. At habang mas kumakalat ang video, mas lumalakas ang isang narrative. Ang tunay na Donny, lumalabas kapag si Belle ang topic. Sa huli, nananatili ang isang malinaw na truth sa mundong puno ng acting, branding, at easy. Minsan isang maliliit na unscripted moment ang naglalabas ng pinakamalinaw na emosyon. At sa pagkakataong ito, isang pangalan lang ang paulit-ulit na pinili ni Donny. Hindi siya nagdadalawang isip. Hindi siya huminto. Hindi siya natakot matalo. Para kay Donny, Belle is worth the risk. And for fans, that alone speaks louder than any statement, any interview, any scripted scene. Kaya kung may isang bagay na sigurado ngayon, ito yun. Ang DonBelle, hindi lang basta trending. They're a story that refuses to stop unfolding. Kung gusto niyo pa ng mga kuhang hindi napapakita sa kamera, mga moment na akala ng iba simple lang pero kayang magpatibok ng buong fandom, at mga kwentong hindi lang chismis kundi kwento ng puso, dito lang sa PinoyHugotTV, ang tahanan ng kwentong may bigat, may kilig at may kurot. Don't forget to like, share, and subscribe dahil dito, kwento mo, hugot natin.